Matapos ang buong araw na halalan, napili at iprinoklama na ang mga nanalong kandidato. Pero ayon sa COMELEC, hindi pa sure win ito. Ito'y hanggat hindi pa nagsusumite ang mga kandidato ng kanilang Statement of Contributions and Expenditures o SOCE. Isa itong dokumento na naglalaman ng mga ginastos ng isang kandidato at mga natanggap nitong kontribusyon sa pangangampanya.
Uh, dito sa election code natin, merong limits ang mga gastos ng kandidato, ano? So nasa batas yan na ang gagastusin ng kandidato ay dapat hindi lalagpas sa naita, naitalaga ng, ng ating uh, batas. Uh, right now, uh, nakalagay pa rin yan na ang gastos ng isang kandidato ay uh, hindi lalagpas dapat ng uh, five pesos per registered voter kung siya ay independent candidate. At uh, kung mayroon siyang partido, dapat three pesos lang.
Nanalo o natalo man, dapat pa ring magsumite ang mga kandidato ng SOCE ayon sa COMELEC. Ang hindi pagpapasa nito, posibleng mauwi sa multa at pagbabawalang tumakbo muli sa anumang posisyon.
Mapipilahan muna sila ng kaso at kailangan uh, makonvict muna sila sa mga kaso na yan bago natin sila pwedeng uh, ma kasi may accessory penalty yan, ano? Perpetual disqualification to hold public office. So pag uh, sila po ay na-convict dyan, hindi na po sila makakatakbo.
Maliban dito, babantayan ding maigi kung sumobra ang ginastos ng isang kandidato sa pangangampanya. Bukod sa mga ginastos sa mga sortie, dapat din daw isama sa SOCE ang mga ginastos sa boosting ng mga campaign content ng mga kandidato sa social media.
Social media campaigning, kung may nag-boost po dyan, kasali yan. Kailangan i-declare nyo ito kasi meron po kaming requirement sa ating mga media entities, sa mga uh, T V, uh, radio, uh, broadcast entities to submit to us kontrata.
Ayon sa COMELEC, mayroon silang sapat na batayan kung hindi isinama ng mga kandidato ang boosting ng mga campaign ads nila sa social media.
Actually, meron tayong M O A sa mga may-ari ng mga social media platforms na ito, ano? At uh, sila ang nagbibigay ng mga accounts, mga expenditures na kung sino ang nag-hire sa kanila for boosting. So, uh, imamatch natin ito, yung ating mga dineclare ng ating mga social media platform owners sa mga declarations ng ating mga kandidato.
Mayroon pang isang buwan ang mga kandidato para maghain ng kanilang SOCE na magtatagal hanggang sa ikalabing isa ng Hunyo ngayong taon. Charles Nicolimon, R N G News.